Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Alagang Golden Retriever, tagakuha ng mga in-order na parcel ng kanyang fur parent. Deaf artist mula Davao, nagpa-wow sa mga netizen dahil sa kanyang realistic oil paintings. Mala cherry blossom tree sa Cordillera, flinex ng isang netizen online. Marriage proposal ng binata sa mga magulang ng kanyang nobya, umantig sa puso ng netizens. Great parenting, ipinamalas ng isang ina sa heart-to-heart talk nila ng kanyang anak. Pasaherong hindi na kailangang yumuko pababa ng jeep, kinaaliwan online. Turistang Pinoy sa Thailand, nagpa-good vibes online sa kanyang basang-basa ng pawis look dahil sa tindi ng init. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Good Dog! Ganyan ang alagang golden retriever ng isang fur parent mula Iloilo. Dahil ang asong si Kiat Kiat ang kumukuha ng mga in-order na parcel ng kanyang amo. At ito pa mismo ang lumalapit sa delivery rider. Silipin ang pag-fetch sa parcel ni Kiat Kiat sa trending report ni Pamela Adriano.
Good job, Kiat Kiat! Another parcel successfully received na naman ng aming fur baby na si Kiat Kiat. Ayan. Kahit mabigat talagang pinagtsatsagaan ni Kiat Kiat.
Kinatutuwaan ng marami ang cute na cute at maaasahang fur baby na ito na si Kiat Kiat. Na-train kasi ito sa pagkuha ng mga parcel na ino-order ng kanyang fur parent na si John Mark mula Passi City, Iloilo. At si Kiat Kiat din mismo ang kumukuha ng mga dumadating na package mula sa delivery rider. Dati raw ay sumasama lang ang kanilang alagang aso sa nanay ni John Mark tuwing sasalubungin ang mga rider. Hanggang sa tinuruan na ng kanyang nanay si Kiat Kiat kung paano mag-fetch ng mga parcel.
Sa una raw ay maliliit na package ang kinukuha ng kanilang fur baby at ibinibigay sa nanay ni John Mark, pero kalaunan ay natuto na rin daw ang aso na kumuha at mag-abot ng mga malalaking parcel. Kaya maging ang mga delivery rider ay kinagigiliwan si Kiat Kiat at kinukunan ito ng litrato. Si Kiat Kiat pala ay ipinangalan mula sa kanyang nanay na si Orange.
Sa ating next trending topic, Blooming in Pink. Mula sa naitampok naming Mala Shibuya Crossing sa Monumento sa Caloocan noong nakaraan, mukhang may gusto atang dumagdag sa listahan. Kamakailan kasi nag-viral ang mga larawan ng isang hilera ng naggagandahang puno na mala cherry blossom trees na hindi kuha sa Japan, kundi dito mismo sa Pilipinas. Experience a glimpse of Japan once more rito sa trending report ni Arnold Herrera.
Anime, masarap na pagkain, at nakalululang train system. Ilan lamang ito sa mga karaniwang dahilan kung bakit marami ang gustong bumisita sa bansang Japan. Pero isa rin sa mga dahilan kung bakit ito dinarayo ay dahil sa nagagandahang cherry blossom trees na namumukadkad tuwing panahon ng tagsibol. Pero kung medyo naghihingalo na ang iyong bulsa, alam mo bang pwede mong masulyapan ang cherry blossoms dito sa Pilipinas? Hindi sa Japan, kundi sa Tabuk City, Kalinga sa Cordillera. Viral kasi ngayon sa social media ang mga larawang kuha ng netizen na si Alexis. Tampok ang isang hilera ng mga puno ng Madre de Cacao o kilala rin sa tawag na kakawate, na mala cherry blossom ang dating dahil sa kulay nitong sakura pink. Ayon kay Tabuk City Tourism and Cultural Affairs Officer Arlene Odiem, ang blooming season ng naturang puno ay tuwing Enero hanggang Pebrero. Maliban sa likas na ganda nito, nakatutulong din ang Madre de Cacao sa paggamot ng alopecia, sugat, paso at iba pa. Kaya naman huwag nang magpatumpik-tumpik pa at idagdag na ito sa iyong bucket list. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, talento ng Pinoy. Umani ng mga komento ng paghanga ang isang deaf artist mula Davao dahil sa kanyang husay sa paglikha ng realistic paintings. Ang isa sa kanyang pinakahuling obra na nagpa-wow sa mga netizen ay isang realism painting ng pambansang prutas ng Pilipinas na mangga. Gaano kaya katagal itong ipininta ng artist na si Dan? Silipin ang kanyang obra sa trending report ni Pamela Adriano.
Maraming netizens ang hanga sa talento ng isang lalaki mula Toril, Davao City dahil sa husay nito sa paglikha ng realistic oil paintings. Isang deaf artist ang lumikha ng mga painting na ito na kinilala bilang si Dan Paul Gonzalez. At isa sa kanyang mga obra na tumatak sa mga netizen ay ang kanyang realistic oil painting kung saan bida ang ating pambansang prutas na mangga. Ang obrang ito na kanyang ipinost sa Facebook group na Filipino Artists, Painters, Sculptors and Collectors, humakot na ng mahigit three hundred thousand reactions at mahigit eight thousand comments. Inulan din ito ng magagandang komento mula sa mga netizen na silang bilib na bilib sa husay ni Dan Paul. Marami ang kanyang nabigyan ng inspirasyon, lalo na ang mga kagaya niyang artist. Pagkukwento ni Dan Paul, kinumisyon daw ito ng kanyang kaibigan at inabot daw siya ng ilang buwan bago niya ito natapos. Dagdag pa niya, nais niyang iparating sa marami na bagamat siya ay isang deaf and mute artist, hindi ito hadlang para mapagyaman pa niya ang kanyang talento. Umaasa rin daw si Dan Paul na makakakuha pa siya ng mga komisyon para makatulong sa kanyang pamilya.
Sa ating next trending story, Future in-laws approve. Sa kaliwat kanang marriage proposals na ating napanood sa social media, halos lahat yata tayo ay kinilig at napasana all. Kaya naman isang nakakaantig na istorya ang nag-viral tampok ang proposal ng isang binata para sa kanyang nobya. Si Judel, bago pa man sabihin ang katagang "Will you marry me" sa kanyang girlfriend, ay nag-propose muna ito sa mga magulang ng dalaga. Ang emosyonal na proposal sa kanyang in-laws, balikan sa trending report ni Liway Abbas.
Halo sa mga netizen ang kwelang pagsasayaw ng estudyante
Sa usaping proposal, bago pa man tuluyang hingiin ng isang binata ang kamay ng kanyang nobya para pakasalan, dapat muna talaga itong ipagpaalam ng formal sa mga magulang. Kaya naman isang binata mula Batangas ang nag-viral ngayon online matapos ang emosyonal na pagpapaalam nitong marriage proposal para sa nobyang si Danica. Ang pagpapaalam ni Hodel sa mga magulang ng nobya, nagpaantig sa mga puso ng netizens dahil sa emosyonal nilang pag-uusap.
Alis na gaw kayo.
Mm.
Apo nga ako na kayo.
Bakit?
Sasabihin ko sa inyo.
Ano?
Ako ano, hihingi na ako ng basbas.
Ano yun?
Sa paghingi ng basbas ni Hodel, ito naman ang naging sagot ng kanyang future in-laws.
Seryoso ka sa anak ko. At mahal na mahal ka ng anak ko, alam ko yun.
Ah,
Kaya ikaw eh, sana walang problema sa amin yun, Deli.
sa hindi ko naman.
Nakuha mo ang basbas na hinihingi mo sa <laughs> ako, napapaluha tuloy.
Ako din po.
<laughs>
Huwag mo lang sasaktan ang anak ko. Huwag mo lolokohin.
Ah, yun naman din na.
Babae din naman ako, Judel. Siyempre, pag nasaktan ang anak ko, ako pa na unang masasaktan pagka nangyari yun.
Saka yun naman din ako. Hindi ko naman po gagawin.
Ang proposal ni Hodel, approve na approve sa kanyang future in-laws at ang netizens na antig sa ginawang pagpapaalam ni Hodel. Ika nga nila, iilan na lang ang mga lalaking kasing seryoso ng naturang binata para sa pagmamahal sa kanyang nobya. Ang paghingi ng basbas ni Hodel sa kanyang future in-laws, umani naman ng five point nine million views sa TikTok at two point seven million views naman sa Facebook Reels. Para sa D Z R H T V, ito si Liway Abbas, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa next viral story, great parenting. Lumaki tayo sa panahon na kapag may problema, dinadaan sa mahinahon na usapan. Pero naabutan din natin ang panahon kung saan ang problema dinadaan sa higpit at dahas. Sa pagtatagpo ng dalawang magkaibang henerasyon, pinatunayan ng nanay na ito na panahon na para talikuran ang nakagisnang paraan ng pagdidisiplina. Sabay-sabay nating kilalanin si Mommy Chen sa trending report ni Arnold Herrera.
Heart-to-heart conversations. Isa ito sa mga bagay na malimit nating makita sa pagitan ng magulang at ng anak dito sa Pilipinas. Nakagisnan kasi ng kabataan noon at magulang ngayon na ang pagresolba ng problema ay dinadaan sa higpit at dahas o kung tawagin ay tough love. Kaya naman labis na naantig ang mga netizen sa madamdaming pag-uusap ni Mommy Chen at ng kanyang anak na si Zane. Ang pangungumusta kasi ni Mommy, naging pasilip sa isang uri ng healthy relationship na inaasam-asam ng maraming anak sa kanilang magulang. Sa viral video na mag-ina, nagsorry si Zane dahil mabagal daw siyang magsulat at wala siya sa ranking. Pero sa halip na kagalitan o lalong i-pressure, kinomfort ni Mommy ang anak at siniguradong proud siya rito for doing his best. Pag-amin ng ilang netizen, ganitong uri ng validation at assurance ang ginusto nilang marinig sa kanilang mga magulang lalo noong bata pa lamang sila at nagdududa sa kanilang kakayahan.
Sabi nga ni Mommy Chen, panahon na para i-normalize na kumustahin muna ang anak bago ang kanilang grade sa school dahil hindi natin alam na baka may dinadala silang problema at hindi lang nila masabi. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa kwentong Pampagood Vibes, para bababa ang bata. Aminin na natin na lahat tayo ay may jeepney moments dahil bahagi na yata ng pamumuhay ng karamihan sa mga Pinoy ang mag-commute. Isang halimbawa na riyan ang viral video na ito ng isang babaeng pasaherong hindi na kinailangan pang yumuko para lang makababa ng jeep. Dahil malayo sa karaniwang pagsakay ng jeep, kahit tumayo ng tuwid, walang kahasel-hasel itong nakalabas. Ang nakakaaliw na video ni Jelly, panoorin natin sa trending report ni Millie Borja.
Aliw ang hatid ng viral video na ito ng isang babaeng pasahero. Makikita kasi kung paanong mula sa pangkaraniwang pagbaba sa jeep na kinakailangan pang yumuko para makababa, eh wala itong kahirap-hirap na lumakad ng tuwid para makalabas sa sinasakyang jeep. At gaya nga ng sabi sa caption, ganito ang point of view kapag maliit ka, kaya hindi mo na kailangang yumuko. Ang babaeng ito sa video ay kinilala bilang si Jelly Rose Navaja mula Baguio City. At paglilinaw nito, nagawa niya ang smooth na pagbaba dahil hindi rin naman pangkaraniwan ang laki at taas ng bubong ng jeep. Si Jelly ay may taas na four feet and seven inches at sa kanilang lugar sa Benguet, hindi na bago ang uri ng pangpasaherong jeep na may mataas na bubong. Ang mga netizen na aliw at namangha naman sa in-upload na video ni Jelly. Ang ilan, sobrang na-curious pa sa height ng dalaga. Ang TikTok video umani na ng higit six hundred thousand hearts, halos twenty thousand shares at six point nine million views.
At para sa huling trending story na ating babalikan, pawis na pawis yarn, umani ng laughing reaction sa social media ang ibinahaging pictures ng isang turistang Pinoy sa Thailand. Sa mga kuhang larawan kasi, tila hashtag di pa ba obvious ang kanyang sagot sa tanong na ano po ang weather sa Bangkok? Ang basang-basa ng pawis look ng netizen na si Marco at ang kanyang tips para sa mga nagbabalak magbakasyon sa Land of Smiles, alamin sa trending report ni Angelica Cosme.
Minsan ka na bang nagbakasyon sa Bangkok, Thailand? Baka hashtag relate ka sa netizen na ito. Ang turista kasing si Marco nagpa-good vibes online sa kanyang basang-basa ng pawis look habang namamasyal sa Land of Smiles. Sa mga picture na shinare nito sa Facebook group na D I Y Travel Philippines, tila natapunan ito ng tubig. Pero hindi po ganun ang nangyari. Sadyang tagaktak lang talaga ang kanyang pawis dahil sa mainit na panahon sa naturang bansa. Hirit tuloy ng netizens, naulanan po ata kayo. Biro naman ang isa, dapat pinakita mo kung sino ka, dapat nagkape ka. Habang may ilan namang nakarelate sa kanyang karanasan. Pero sa kabila ng matinding init ng panahon, si Marco makailang beses na raw bumisita sa Thailand. Dahil aniya, napakaraming tourist attraction sa Bangkok na di dapat palampasin mula pasyalan, shopping to food trip, mura at sulit. Payo naman ito sa mga magbabakasyon sa naturang bansa, huwag na lang daw kalimutang magbaon ng malamig na tubig, panyo o wipes para mapreskuhan at manatiling hydrated.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay talaga naman ang impact ng lahat ng mga kwento na ating iprinisinta sa inyo ngayon, di ba? Napaka-positive at syempre nakakatuwa ang pagbabalik tanaw po natin sa mga naging trending at naging viral na videos. Sana nga po lahat po ng kumakalat ay positive na lang po, di ba? Para masaya po tayo lahat at stress-free pa. Kaya naman po gamitin po natin sa magandang paraan po ang social media, lalong-lalo na po ang pagkalat ng mga videos. Wala pong masamang mag-share. Actually, nakakatuwa nga po, di po ba? At kahit pa paano ay naaaliw po tayo at nakakabawas po sa ating iniisip na mga problema sa pang-araw-araw na buhay. Kaya naman po piliin po ng mabuti at isipin ng mabuti ang mga isi-share at ipopost sa social media. Mas maganda po pag inspiring o di naman po kaya ay nakakatuwa at syempre laugh trip, o di ba? At hindi rin po natin maiiwasan paminsan na may konting aral din pong dala. Kaya naman po, okay lang po mag-share, basta po isipin po natin ng mabuti na kailangan po ay positibo ang impact nito sa social media, sa internet at sa lahat po ng ating mga kababayan. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nag-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show.
Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unaan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Sama-sama tayo, Pilipino.